Hi guys. Kinabahan din ako. May muntik atakihin.
Kabahan ka talaga kay.
Hindi ko akalain.
Sunod ang mangyayari.
Tumakbo ako.
Tumakbo ka kahit hindi ka.
Naghanap ako ng paper bag. Kasi nagmakaawa ako sa Andok's na mabigyan ako ng ano. Muntik siya atakihin. Kasi silip siya ng silip na paalis na ako. Di nasa likod na niya ako. Bigla siya tumakbo, naiwan yung tsinelas niya.
Palpak na.
Tapos ano na, hirap na siyang huminga. Kaya ano ako sa Andok's makaano ng paper bag. Kasi pag kinabahan, tapos maghapo sa paghinga, nag-ano siya ng oxygen. So, kailangan mag-paper bag siya.
Ba't saan man? Nana juga ma.
So, ito yung first time na kinabahan din ako dahil
Talaga ito, makakapatay ka na tao, yung palpak. Sabi ko sa'yo, kalap, kung kalap lang, kalap lang.
Makulong din yan ah.
Ang kulit niya, ang kulit niya.
Pero dahilan eh.
Ang kulit ni mama. Sabi, kalap lang, kalap lang. Mahilig daw ako sa ano, may mapapapatay ka.
kaya <laughs> ninervyos din talaga ako.
Pala ka dyan. Ninervyusin ko talaga, di ka rin makakatulog, ano.
Hindi ka di, mga naman yung kini, no? Hindi namin kilala yan.
Oh, pagalitan naman. Sorry na sa mga natakot.
Padala na naman sa barangay, dalhin niyo na yun. Ano naman, hindi namin kilala yan.
Sa mga natakot, sorry.
Gogo.
Kala ko hindi siya takot kasi sinisilipan niya ako.
Sorry.
Sorry.
Sorry, asa na ba itong kuhan nung tagdungod na to? At nga gama. May pagtuko.
Balik daw. Malabay na yun. Tay, mama.
Ayaw mo tumigil, ha?
Tagay kog bulak, Lawrence, be.
Yan ka.
Eh, mali kung ganun siya katakot sa akin.
Ayaw mo tumigil.
Sabi kasi kung kalap lang, kalap mo lang sagot yan.
Malay ko ba nga ano, natakot na sobra.
Eh, takot-takot. Kala mo naman lahat ng tao.
Alam niya, lahat ng tao parehas ang
Nung pinagalitan ako,
Kung kalap lang kasi.
parehas ang kondisyon.
di, hindi na ako mananakot.
Kung hindi, mabaril ka na bukas.
Hindi pa nanda.
Salba.
Ang galing mo kasi magtago-tago eh.
Sorry. Tago, puno na nga to storage ko, oh.
Ulo yung sabi mo, kaya ka naman para wag na paraan yan.
No, paraan yan.
Ana?
Delete mo Instagram, delete mo Messenger, delete mo Facebook.
Huwag ka muna magulo eh. Sorry po sa mga ano natakot.
Eh, palpa, delete ko yung cellphone mo eh.
Delete ko buhay mo.
So, unang ano, first time ko siyang natakot kasi.
Wala akong pake. Pag bobo ka, buwisit.
Wala rin ako pala pag delete ko buhay mo.
Tumahimik.
Professional ano yan eh. Manggagamit.
Uy!
Magagamit.
Sorry, sorry, sorry.
Okay na.
Pabuso pa yan, ngayon yan, babayari ka lalo.
Hindi na ako ulit. Tama na. Ayaw nyo na. Sorry, ate, ha. Sa kainan, sorry talaga sa karinderya. Sa may-ari, humihingi po ako ng sorry.
Huwag na.
Pasensya po.
Ipapuso pa yan, mama.
Sorry, ate, ha. Sorry. May ibang natuwa, may iba namang ano. Sobrang takot. Parang ayoko na tuloy, no?